Good morning po sa lahat. Ayan. Dahil Sabado ngayon, ngayon yung schedule namin para mag-grocery. Ay, hindi, magpalengke pala. Mamalengke kami ng asawa ko sa Blumentritt. Antok na antok pa ako pero kailangan kong gumising. Nagagalit yung boss ko pag di pa ako gumising. Pinapakiramdaman ko yung aking ulo kasi nauntog ako dyan sa ano, nauntog ako dyan kagabi. Kaya parang wala naman siyang masakit. Pero syempre, malakas yung pagkakaumpog ko eh. Wala naman akong so far. No, kahit nung naumpog ako, wala namang masakit. Sana okay lang ako. Sana okay lang yung ulo ko. Nag-pray na lang ako. Sana okay lang ako. Yun lang. Ang lakas talaga ng pagkaumpog ng... Buti na lang makapal yung hair ko. Kaya laki talaga ang natutulong ng mga buhok, no? Kaya punta na kami dun sa palengke. Kami ng basket. Magkano yung basket na to na net bag?
Maliit lang?
Ah?
Maliit?
Oo.
150. 150.
Yung net lang? Ito?
Ano ba, malaki ba? Malaki, maliit lang.
Yung maliit lang. Walang ano?
Pamalengke?
Oo.
150.
Asaan ang itsura niya?
Zipper. Hindi tayo.
Kahit hindi yung zipper. Ito na lang ganito.
Hindi ito. 35.
Ayan, yan na lang. Ito oh. Para lang may mapaglag. Meron na, binayaran ko na. Thank you ah. Oh, lagay mo na yan. Una naming pinamalengke.
Eh, sabi ano?
Yan. Diba? Diba, diba? Magkano ito?
220.
220?
200 na lang yan.
Di ba 159?
Yun lang 150, may tenga.
Ah, saan ito?
Yun, yan, may tenga. 35.
180, sige, kukunin ko yan.
Alin dyan, yan?
Diba? 180. Nakuha ako kasi pag inaano ko yung karne, kailangan ko yan.
Sige, pipili ako.
Ah, ito yun yung banda sa buntot.
Nasa buto? Buntot ilan?
Banda sa buntot ba ito?
Yes, darling. Ilan sa buntot? Dalawa?
Isang kilo ho. Magkano po isang kilo, Nay?
280 na lang. Buntot.
Oo. Yung banda sa buntot.
Lagi ka pag malakas yung buto.
Magkano po yan?
313.
313.
Ada.
Sige.
Manok ilan? 313.
Oo.
Manok ilan? Ay, suko.
Ito ho. Magkano ang manok nyo?
210 na lang.
Okay na yan. Diba? <clears throat>
Laki na, Nay.
Yan lang po.
Tinola ba? Ha?
Pang ano ba yun? Fried chicken.
334. O, baka. Isa.
Okay na po yan. Bili kami ng isda.
Okay na raw.
Oo.
Okay na ba yan?
Ah, ay hindi. Gawin mong pang ano po. Pang prito po. Hindi, putulan. Oo. Yan. Tapos dito, bili kami ng isda. Dami dyan. Oh. Dami pagpipilian. Anong buto-buto ito, Nay?
Sa may balakang po.
Balakang. Banda sa buntot, di ba?
Oo. Ito pa, oh. Yung ribs.
Ayun, ito yung gusto ko mismo. Isang kilo, isang kilo.
Isang kilo?
Oo.
Sa may buntot po ba sa inyo?
Oo. Masarap siya panghalo ng ano, monggo.
Ah, ito.
Oo, masarap siya panghalo ng monggo kasi.
354 po, pwede na?
Oo, sige. Ah, lagyan mo dyan. Yung gulay, baka mamaya unahin natin yung karne.
Si mama na pagdandanan pa.
Ayan. Bumili ulit ako kasi.
Patayin ko pa po.
Ha?
Patayin ko pa.
Oo. Hoy, punit.
Hindi lang dyan, ko na.
354. May mga ulo ng manok. 3? Ano yun? Magkano?
354 po. Ano naman?
Ah, hala. Ay, honey. Bumili ulit ako ng ano, ng ribs. Ay, ano yun? Yung banda sa tagiliran. Ay, ito. Magkano ho dito? Parang nung nakaraan. Magkano ba yung kuha ko nung nakaraan?
Ito.
Bibili ako nito.
Okay na to, ya?
Para may hipon tayo ulit.
Kano kilo niyo na? Pwede makabili isa. Pwede makabili isang daan lang yan, pang tahog yan.
Oo naman, malaya tayong mamili. <laughs>
Pang tahog sa pang isa.
Ito oh. Ito po. Yan, okay na yan. Magkano kaya to? Ano to? Lapo-lapo?
Ano po yan? Talaki.
Asan ang lapo-lapo?
Ito po lapo.
348?
Ate, ito po yung lapo.
Ah, yan yung lapo-lapo. Magkano ho yung...
280 po kilo.
Paano nga? Gusto ko lapo-lapo.
Ilan po kilo?
Hindi kilo, kahit yung isang ano lang.
Piraso.
Oo, isang piraso. Yan pala eh.
Malaki po ba maliit?
Mga tamtaman. Yan, yan. Gawin ko itong ano. Garlic. Ano ba yun? 3, ano yun? 348 ito. Magkano yan?
Magkano yan? 280.
Pwede dyan lang yung ano.
Mamaya. Hindi, hindi. 348. 348 akin yan. Ito po. Kasama na po yung ano.
Apo, bawal ka lang.
Grabe yung itlog ng ano, isda.
320 po.
Ito ba yung hasa-hasa?
Hasa po yan.
Hasa yan. Oo.
Yung alumaan po, ano?
Bili lang ako ng
Ano yung wala po lang? Linis lang yan.
apat. Apat lang tayo eh. <laughs> Ito po. Ha? Ayan, lima. Natapos ko na rin yung mga hugasin, lahat-lahat ng mga binili namin na mga grocery, ay ano, karne, isda, gulay, ayan. Tapos nagluto na rin ako nito. Nagtagal lang akong maglinis dun sa hipon. Sobrang hirap. Matrabaho yun. Pag hipon kasi matagal lang ano eh. Ayan. Tapos nagluto na rin ako ng ano para hindi mapuno na naman yung ref natin. Niluto ko na lang siya. Sakto naman na, ayan. Gulay na saluyot. Tapos napaka-healthy nito. Ang aking menu for today ay munggo with karne ng baboy. Alam mo yung may sa bandang buntot, yan. <laughs> At napagod na rin ako maghanda-handa. Hindi ko alam kung anong tama na ba yung lasa niya. Tama na ba lasa nito? Tikman ko nga. Muna. Kasi nung nakaraan, nagluto ako, medyo matabang. Pero okay na siya sa mga nagda-diet. Talagang ganyan ang templado ko, no? Sobrang tabang talaga siya. Bigyan ko ng konting asin. Konting-konti lang. <clears throat> Napakaano ng... Lagyan ko ng Magic Sarap. Konti. A little bit of paminta ulit. Para magkalasa yan. Ayan ang ating ulam for today. Diba? Punong-puno. Hindi kayo, ano, mabibitin dyan. Guys. Okay, bye-bye na po. Salamat po sa inyong panonood. Uy, anak, uy, mapasok ka, Hana. Mapasok ka. Ang gulo-gulo ng buhok mo. Mag-hi ka.
Hi.
Hello. <laughs>